So ayun mga ka-viral, naalala nyo ba si ang boxer champion na si Luisito Espinosa? Bahagi na ng F P J Batang Quiapo. Boxer pala to mga ka-viral. Ito yung magiging coach ni Santino. Matapos manawagan Oktubre nung isang taon sa Pangulo na matulungan siyang maklaim ang natitirang balanse ng premium na napanalunan sa March. Tila nakapangingian ng World Boxing Champion na si Luisito Espinosa ng Primetime King na si Coco Martin at kinuha siya para sa isang role sa Batang Quiapo. Sa isang panayam noong isang taon, inamin ng boksingero na wala na naiwan sa kanyang ipon matapos magretiro. Down na down ako eh. Talagang parang tinapakan ngayon akong basura. Basahan ba? Ayan, ayon sa kanya. So, kinuha siya ni Coco Martin bilang isang coach ni Santino.